Siguro nang siguraduhin na malaki ang kikitain nila sa huli. Kaya nga usapan dito, siguraduhan. Kanya sigurista sila sa mga hakbang nila, sa mga pagnanais nila na makamit ang mga bagay-bagay. Masasabing ito rin ang konteksto ng ating ebanghelyo ngayon. Sabihin, kinakailangang mamuhunan ng malaki. Di ba narinig natin yung sinabi ni Pedro, di ba? Parang ang dami na nilang binigay na panahon, sandali, sakripisyo para sa pagsunod kay Jesus. Iniwan nila ang lahat-lahat, bahay, mga mahal sa buhay, trabaho, at kung ano-ano pa. Ginawa nila ito dahil may malaking pangako si Jesus para sa kanila. Ano yung pangako na iyon? Buhay na walang hanggan. Ngunit hindi ito maihahalintulad sa negosyo dito sa lupa. Kasi may kasiguraduhan na ang pamumuhunan ni na Pedro at ng kanyang mga kasama dahil si Jesus mismo ang nangako ng kanilang kikitain. Kaya nga, masasabi natin na yung kasiguraduhan ay dapat ng panghawakan ni na Pedro dahil si Jesus mismo ang nagbigay sa kanila ng uh, pangako. Nakakalungkot lang dahil kahapon, di po ba, narinig natin sa Ebanghelyo, meron isang napakayamang lalaki ang lumapit kay Jesus. Kumbaga sa kantahan natin, kasi yung kwento pong iyon, parang open-ended po yun eh. Open kasi nga binigyan ni Jesus ang pagkakataon yung lalaki na mag-isip. Ah, uh, ngunit hindi natin alam kung ano man ang nangyari talaga. Kung bumalik nga ba yung lalaki ito kay Jesus, sumunod sa kanya at ipinagbili yung kanyang mga ari-arian at pinamigay sa mga dukha, o binaliwala na lang niya yung paanyaya sa kanya ni Jesus. Hindi natin alam kung ano nangyari. Kaya nga, nakakalungkot na kung sana nga ginawa ng lalaking iyon, baka yung pangako ni Jesus para sa kanya ay kanyang nakamit. Kaya nga, para kay Jesus, ang mga sumusunod sa kanya ay hindi mawawalan ng gantimpala. Ang sumusunod kay Jesus ay magkakamit ng buhay na walang hanggan. Bagamat magiging maligaya at ganap ang buhay dito sa lupa, ang magiging pinakamagandang gantimpala ng sumusunod kay Jesus ay ang buhay na walang hanggan. At ito naman talaga yung ating mga hangarin sa buhay na ito. Ito yung dahilan kung bakit tayo gumagawa ng mga bagay na kasiyasiya para sa ating Panginoon. Kaya nga, Isang paalala na ang mahalaga sa huli ay kung saan ang ating magiging hantungan. Kaya ito'y paalala pa rin para sa atin na sana ipagpatuloy natin at asamin pa rin natin ang kahantungan natin na buhay na walang hanggan sa buhay, sa piling ng ating Panginoong Hesus. Alam natin na hindi madali ang uh, pagpasok sa kanyang kaharian, ngunit si Jesus na rin ang nagsasabing kasama natin siya, katuwang natin siya, inspirasyon natin siya para makamit ang buhay na walang hanggan. Kaya patuloy tayo manalangin, sana kasiyahan pa rin tayo ng ating Panginoon. Sana nga sa bandang huli ng ating paglalakbay, kaharian ng Diyos ang ating makamit.
Amen.
Amen.